Parang ano, si Rey Valera din ang kumanta nito tapos kinanta ni Moira. Alam niyo po ba kung ano yan? Para sa mga maulbo ng buhok. Ako po yun. Marami na po akong white hair. Nagkukulay na lang din po ako. Para po sa kaalaman ng lahat, I am 44 years old po. Ayan, 44 years old and I'm proud of it po. Ang age po dapat magiging proud po tayo dyan. Kasi sa totoo lang po, ewan ko kung nababasa nyo, there are some on social media na niloloko po yung iba na parang tumatanda. Parang matanda ka na. They're making it as an insult, which is wrong. Di po ba ang pagtanda ay blessing po from God? Hindi po lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na mag-age at makasama ang ating mga mahal sa buhay. Yun po yung sinabi ko. Ako, nag-viral po. Maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa akin. Because for me po talaga, aging is a blessing. Hindi po lahat nabibigyan ng pagkakataon yan. Kaya yung mga tao na di ba ginagamit yung age to insult a person, that is wrong, di po ba? Dapat hindi ganun. Saka dapat proud lang. Ako, I'm proud of my age. I'm 44 years old po. Malapit na po ako mag-45 sa July. Magkaedad kami ni Donna. Oo. So, ayun po. At ngayon po, another song para po ay puputi.
Okay lang naman, di ba dito? Dito.
<laughs> Si Patay.
Alam mo, kumain na talaga ako dito. Ayan. So, okay lang dito. Dito.
Uga na.
Ay, pwede, di ba? Wala. Para naman medyo up close. Wala. Ayun na, nagagalit na sila. Do I sing the song that I miss ko or should I sing the last song? Gusto niyo po ba ng last or dalawa pa po?
100 oy. 100 ka kanta. <laughs> Manguli ani.
So yung last natin.
Di namin manguli ani. Ara lang ka.
Sunshine.
Ara lang ka sunshine no na brightness. Sunshine gid siya kay hayag kay siya.
Nag-enjoy naman po kayo. And again, maraming maraming salamat po for your time and effort para manood sa akin.
Kaha oy.
Sa totoo lang po,
Nahug akong sinina ate.